Welcome to Florya Inceciler Campus, Istanbul, Turkey. Ito yung parang Baclaran sa atin o kaya Divisoria.
Ah, parang Baclaran, Baclaran.
Mga mura lang dito ang mga bilihin. Ito yung parang Baclaran sa Pilipinas or Divisoria. Mga mura dito ang bilihin. Nakakatuwa. <laughs> Ito yung ano, yung mga medyas.
O, dire daw mi, o, dire daw mo dati.
Alam mo magkano ang medyas dyan? Tig sa sampu.
Mura galig Divisoria.
Bale, ah, medyo kamahalan din kasi three for one hundred bale sa atin. Tapos yung mga damit may tag uh, five hundred. Ito yung entrance. Diyan bale napapasok yung mga tao. Tapos, ayan, mga mura lang yung mga bedsheet. Oh, di ba? Kita niyo naman, ang ganda. Mga, eh, ganun pa rin. Kumbaga, ang one thousand lira is equivalent to one hundred, one fifty bali sa atin.
Bir buçuk saat dedim, kaç?